Yan po ay may kinalaman sa tinatawag po nating takot at saka check and balance. Bakit po? Pansinin po ninyo bakit sumusunod ang mga halal ng bayan na pinagkatiwalaan na sila po ang mamahala ng ating lokal na gobyerno. Bakit po? Takot na takot sila na hindi sumunod sa mga mas nakakataas sa kanila kasi po maaaring silipin ang paglalapastangan nila sa kaban ng bayan. Kakasuhan sila, gagawan sila ng kaso, mas lalong takot, mas maraming nanakaw sa ating gobyerno. Yan po yan.
Well, yung tungkol doon sa tanong na bakit ginigipit tayo ang Maisug Rally na hindi makapagsalita, no, magkaroon ng mga rally. Sa akin, honest to goodness, personal ko ito. May kinalalaman to sa 2025 and 2028 election. Lahat ito politika lang talaga.
Yun, siguro bago po natin tanungin kung bakit kami ginigipit, ang dapat po siguro tanungin, sino ang gumigipit sa mga politikong ito para pigilan ang isang maliwanag na karapatan natin, kagaya nga po nung sinabi kanina ni Doktora, Bill of Rights. Sino ang nasa likod? Dati-rati naman po, malaya nakakapamahayag nung panahon ng ating PRRD ang mga nagnanais na isiwalat kung ano gusto nila sabihin sa administrasyon. Pero ngayon po, magpapaalam pa lang, hihingi pa lang ng permit, napakarami ng ginagawang pasikot-sikot. Mismong nasa loob po ng gobyerno yung pumipigil. At ano po kaya ang dahilan o ano yung nakokompromiso, bakit po ayaw tayong payagan na ituloy ang ganitong mga pagtitipon? Kaya siguro palaisipan yon. Palaisipan sa atin, pero maliwanag sa kalooban nitong mga politikong ito, bakit ayaw nilang payagan tayo? Bakit ayaw nila sabihin? Bakit? Ano po kayang pondo? Ano po kayang programa ang kinakabahala nilang mawala para lang mapigilan, para hindi tayo payagan? Siguro pananaw nga po natin, sabi nga ni Bishop kanina, baka paghahanda sa 2025 at 2028. Pwede naman po siguro pagdating ng 2025 at 2028, pagka mag-e-eleksyon na, tayo naman taong bayan ang humingi ng permit sa mga papasok na kandidato sa bahay natin.
Permit para malaman kung anong kredibilidad nila. Permit para malaman kung anong klaseng pagkatao, anong klaseng pamumuno ang meron sila. Kaya yun po siguro yung magandang panawagan din, bukod sa pagtatanggol natin sa bandila. Ipagtanggol din natin yung marangal na katungkulan na nababahiran ng maling pamumulitika at korupsyon. Salamat po.